Mainiton sa pagdawat sa amon diri karon subong nga adlaw. First, I would like to thank God for this opportunity and good weather tayo ngayon. Magandang panahon na binigay sa atin at higit sa lahat, yung malusog na pangangatawan na binigay niya sa atin. Bawat pamilya na nagkakaroon ng sariling tahanan, bawat Pilipino na may kasariling hanap buhay, bawat Pilipino na may sariling hanap buhay o negosyo o trabaho, ako po ay natutuwa. Ako po ay natutuwa sa bawat Pilipino na umasinso sa buhay, nakaahon sa kahirapan. Dahil po, ang inyong lingkod, gusto ko lang pong ipaalam sa inyong lahat, na bago po ako naging Manny Pacquiao, naranasan ko pong hirap ng buhay doon sa mga hindi pa nakakilala talaga kung saan ako nagsimula. Alam nyo, si Manny Pacquiao, bago ako naging Manny Pacquiao, dumaan po ako sa pinakamahirap ng sitwasyon ng pamilya. Alam nyo po, para makilala nyo lang si Manny Pacquiao, naranasan ko po matulog gilid sa kalye. Matulog lamang gilid sa kalye. Ang sapin ko, karton lang. Minsan makakain, minsan hindi. At yan ay hindi ko makakalimutan habang ako'y nabubuhay yung karanasan ko na yon. Dahil sa karanasan ko na yan, kaya bawat Pilipino na magkaroon ng sariling tahanan, bawat pamilya at Pilipino na magkaroon ng sariling trabaho, ako po'y natutuwa. Kaya po, God willing, ako'y makabalik. Ako'y makabalik sa Senado. Sisiguraduhin ko na magkaroon ng funding, budget, itong tinatawag nating sustainable livelihood program para sa mga Pilipino nang sa gayon, mapalakas natin ang small medium enterprises dahil dyan, makapagbigay tayo ng trabaho sa milyong-milyong mga Pilipino. At alam natin dito sa ating bansa, 99% yan, micro, small, medium enterprise dito sa ating bansa. At kailangan palakasin yan para maraming mga Pilipino ang mabigyan ng trabaho at mga pamilya na magkaroon ng hanap buhay. Yun po ang kailangan nating gawin. At nais ko pong ipaalam sa inyo na habang ako'y nabubuhay, alam nyo, habang ako'y nabubuhay, ang tinitingnan ko ay ang bawat Pilipino. Ang tinitingnan ko, kasi yung legasiya ko sa sport, nandyan na yan, hindi na makalimutan yan kahit mawala na ako doon sa mundo. Nandyan na yung legasiya na yan. Pero yung legacy na gusto ko ma-accomplish, yung legacy na makatulong at maging inspirasyon sa mga susunod pang henerasyon.
Alam natin yun. Gusto ko maging halimbawa like Singapore. Look at Singapore. Pag sinabi mong Singapore, kahit na matagal nang namatay si Lee Kuan Yew, naaalala natin na si Lee Kuan Yew. Dahil nag-iwan siya ng alaala at legasiya at yan ay nakatulong sa mga henerasyon pang darating. Yun po sana ang gagawin natin dito sa ating bansa. Nang sa gayon, ang mga darating pang henerasyon, ang mga susunod na henerasyon, mabiyayaan sila at makatulong sa kanila ng malaki. Nais ko pong magkaisa ang bawat Pilipino dahil isa lang ang hinahangad natin. Isa lang po ang hinahangad natin, yung matagumpay, sumasagana at umunlad ang pamumuhay natin. Kaya patuloy po ang Manny Pacquiao na magbibigay ng sariling tahanan at hanap buhay po at magpapaaral sa mga kabataan na hindi makapag-aral. Yun po ang aking ginagawa sa abot ng aking makakaya sa sarili kong pera. Hindi naman po ako nagyayabang, pero sa awa ng Panginoon, sa hirap at ginhawa, sa income ko, libo-libo na pong pamilya ang nabigyan ko ng sariling tahanan. Libre po, wala pong bayad yun. Sariling tahanan. Sinasabi ko lang po ito para yung may puso dyan sa mga mahirap, gawin naman nila. Mag-initiate na lang sila, mag-initiate na lang na tayong lahat magsama-sama para nang sa gayon, ang bawat pamilya, bawat Pilipino, umunlad sa buhay at hindi mahirapan ng may matulugan at may makain sa araw-araw. Yun.